Welcome to my channel, guys. Andito tayo ngayon. Magluluto tayo ng sinigang na sa na sampalok. Ito yung mga ingredients natin, guys. Ayun, yung may hipon tayo. Tapos meron tayong sinigang na sampalok, then magic, and then cubes na meron tayo. Oh, then, ayan, green chili hindi mawawala sa ating luto. And then, meron tayong, uh, sino ba? Lettuce. Okay. So, yung sibuyas, ayan, yung sibuyas, nilagay ko na sa tubig. Uh, pakuluin na natin yan. Luto na siya. So, meron na tayong kamatis dyan, sibuyas, then luya. So, naidagdag na natin ng asin. So, ngayon, ilagay na natin yung uh, Knorr cubes natin. Ilagay na natin yung Knorr cubes. Ayan. So, sunod na natin yung ating, isusunod na natin yung ating hipon. Ayan. Ayan. Magsabaw na naman tayo, guys. Wait lang. Kasi nahihirapan ako. Okay. Nahirapan ako yung ating battery. Ayan. So, lagyan na natin ang ating hipon. Sobrang kulo na yung ating uh, sabaw. Ayan, yung ating tubig. Magsabaw na naman tayo, guys. Ayan. Sandaling luto lang naman ito, di ba? So, ayan. Lagyan na natin yung ating hipon. Na ating hipon na mahiwagang hipon. Ayan. So, maraming sabaw, di ba? Ayan. So, hintayin na lang natin siya kumulo ulit. Isang kulo pa, tapos lagyan na natin yung ating mga gulay. Okay guys, luto na yung ating hipon. Lagyan na natin ng ating sili, green chili natin. Yung mga malalaking chili. And then yung maliliit na chili. Ayan. Okay. So, sunod na natin yung ating radish. Ating radish. Ayan. So, diba? Marami na. Marami, marami na naman. Ayun. Isang kaldero na naman. Ayan. Try natin. Sabaw. Ayan. So, okay na yung alat, guys. So, lagyan na natin ang ating magic.
Hindi ka pa nga luto, parang nalalaway na ako. Tumutulo na yung laway ko. Ayan guys. Yung magic natin, nilagay na natin yan. Konting minuto na lang. Tapos mamaya-maya, sunod na natin yung ating, uh, yung lettuce natin. Okay? Hintayin na natin konti para ma makulo din yung, yung radish natin. Ayan guys, luto na. Luto na ang ating hipon. At saka yung gulay, malambot na. Ayan. Malambot na siya. At saka yung lasa guys, okay na siya. Masarap na. Masarap ito sa kanin, pero mamaya luluto pa ako ng kanin. Okay. Yan. So, lagyan na na natin ating yung ating lettuce. Ayan. Hindi masyadong ilata yung ating lettuce, guys. Ayan. Konting kulo lang. Tapos tama na. So, diretso na natin ilagay yung ating sinigang mix para hindi siya ma malata yung ating gulay. Ayan. Sinigang mix sa sampalok. Ayan. May hipon talaga siya. So, buhusan na natin lahat para mas, mas masarap yung maraming asim. Mas maasim, mas masarap. Pag may asim, masarap. Diba? Kumpleto pa yung asim. Ayan. Ayun. I-mix na natin. Para sobrang asim siya, masarap. Ayan. Ayan yung sili niya. Oh. Ayan. Ayan. So, okay guys. Ready na. It's ready na. Kainan na. Okay? Shout out sa, sa mga Alpha Tambayers dyan. Ives Viola Peterson, James, ah, uh, sino pa ba? Si O F W, Batang Disyerto, and silang lahat dyan. Si Jen, si Jen Tagalog, at saka si Katribo, si Nila, si Bata, ah, si Bahog. Hi, Bahog. Then, magsabaw tadong. Ayan. So, yun. So, okay na tayo guys. Luto na. So, ayan na. So, wait lang. Lalagay natin yan sa isang uh, tasa. Para higupin na natin yung, yung sabaw.
So, ayan guys. Luto na yung ating sinigang na hipon. Ayan na. Makikita niyo yung sili. Nandyan. So, ayun. Ang sarap. Try ko nga. Hindi na ako magpakita ng mukha ko. Baka sawa-sawa na kayo. Ah. Oh. Mouth-watering na talaga. <laughs> So, thank you guys for watching me. Alpha Ramones, please subscribe me if you are new in my my channel. Please subscribe me, Alpha Ramones. Don't forget to click the bell. Okay, and give me thumbs up. Okay, so thank you sa lahat. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. So, bye-bye!